Kaagapay Cares VLOgs, yan ang sigaw ng ating puso. Para sa kapwa tayo'y laging buo. Sa bawat oras, bawat araw, tayo'y handang tumulong.
Magandang araw, mga kaagapay. Ngayon, samahan niyo kami sa panibagong adventure. Sa aming pagdating, agad kaming sumakay sa bangka, handang tumungo sa bayan ng San Andres, kung saan magsisimula ang aming pangingisda. Sa aming patutunguhan mula sa Barangay Panique, sa boundary ng barangay Matutuna ay dito kami nagsimula. May kalayuan lamang itong 5 kilometro. Hawak ni Unyok ang mahabang nylon, ang pangunahing gamit sa panghuhuli ng isdang tulingan. Habang patuloy sa paghahanda, agad nang inihulog ni Unyok ang kanyang nylon sa dagat. Sa bawat andar ng bangka, dahan-dahang hinihila ng agos ang mahabang nylon, umaasang mamaya ay may mahuhuli. Sa ganitong oras, makikita ang mga mangingisda na abala sa kanilang paghahanda. Tila may senyales ng magandang huli. Sa kalagitnaan ng dagat, may mga ibong nagliliparan, nagpapahiwatig ng presensya ng mga isda sa ilalim ng tubig. Ganito ang buhay sa laot, puno ng paghihintay, pag-asa at sakripisyo. Sa bawat paglalayag, laging may dalang pangarap, ang makauwi ng may huli at may maihain sa hapag ng pamilya.
A few moments later.
Makalipas ang ilang minutong paghihintay, napansin namin ang paglabas ng mga isda sa di kalayuan. Ang iba sa amin ay nagmadali upang habulin ang kawan ng tulingan, habang ang maraming bangka naman ay nakipagkarera para maabutan ang mga ito. Tila isang karera na kung sino ang mauuna. Sa ganitong paraan ng pangingisda, kailangan ng bilis sa pakikipaghabulan upang mahuli ang mga isda. Kapag nabingwit na ang isda, agad na binibitawan ni Unyok ang maliit na palitaw o boya, isang maliit na styrofoam na nagsisilbing palatandaan. Sa sandaling iyon, sigurado na may isda siyang nahuli. Ang simpleng senyas na ito ang nagpapatunay ng kanilang tagumpay, isang paraan na ang kanyang boya ay may isda. Matapos bitawan ang boyang maliit, agad namin itong babalikan upang abangan ito. Si Kaagapay Wency Ferreira ang nangunguna sa pag-aabang. Handa na siyang kunin ito at hilahin ang mahabang nylon upang maiangat ang nahuling isda mula sa dagat.
Guys, nani. Pang ano na to, pang special.
Nakahuli kami ng isang tulingan. Hindi pa talaga malaki, ngunit sapat na rin ito. Single type ang tawag sa ganitong uri ng pangingisda kung saan hinihila lamang ang mahabang nylon. Hindi tulad sa ibang probinsya kung saan madalas ay gumagamit sila ng dalawang bangka. Tinatawag nila itong combined dahil nasa gitna ang pamain. Dito naman sa Romblon, isang mahabang nylon lang ang ginagamit na hinihila ng bangka. Matapos nito, mag-aabang kaming muli sa paghahanap ng mga isda, umaasa at nagbabakasakali na baka may mga isda pang magsilabasan mula sa kalaliman ng dagat. Ang iba sa amin ay paikot-ikot, palipat-lipat ng direksyon upang subukang hanapin kung saan naroroon ang mga isda.
A few moments later.
Makalipas ang mahabang oras ng paghihintay sa gitna ng dagat, nagpatuloy kami sa paghahanap. May mga bangkang umiikot sa malawak na dagat. Hinahabol ang bawat palatandaan, ngunit hindi laging pabor ang kalikasan. Minsan, ang kawan ng mga isda ay naglalaho bago pa man namin sila maabutan. Sa kabila nito, bumalik kami sa isang boya, isang maliit na styrofoam. May nahuli kaming isda.
Huli naman guys.
Tulingan.
Kami na.
1 kilo na, 1 kilo.
Isang tagumpay na sana. Ngunit nang hilahin na ito ni Unyok, sa isang iglap, natanggal ang isda habang hinihila pataas.
Sayang.
Balik sa akin.
Kain pa naman yan. Nagutom na eh, tanghali na.
Mabilis itong lumangoy pabalik sa kalaliman.
Hindi, maliit kasi. Kaya pinatawan ni Pinsan Onyok. Mga guys, nahuli namin. At naawa si Pinsan Onyok, binitawan. Dahil maliit ka daw, palaki daw niya. Pag lumaki na, sakit daw niya balikan.
Lumipas ang mga oras ng aming pakikipagsapalaran sa dagat, ngunit wala na kaming makita pa. Kaya't nagpasya kaming umuwi na. Dala ang isang tulingan na nahuli namin, maliit man, pero sapat na upang magbigay ng ngiti. Ganito ang buhay ng mangingisda. Hindi laging may nahuhuli, ngunit sa bawat araw na lumilipas, natutunan naming pahalagahan ang anumang ibinibigay ng dagat. Isang biyaya na dapat pa rin ipagpasalamat. Kahit isa lang ang nahuli, ito'y simbolo ng pag-asa. Patunay na sa likod ng bawat pagtitiis, dala ang pag-asang magbibigay ng panibagong hamon sa mga susunod na pakikipagsapalaran sa karagatan.
Tara na, sumama sa biyahe kasama si Kaagapay Cares Vlogs. Laging masaya lang, handang tumulong, handang umalalay. Basta may lakbay, tayo'y sabay-sabay. Tara na, sumabay sa lakbay kasama si Kaagapay Cares Vlogs.